So, andito na naman tayo ngayon sa may bilihan ng gulay, everyone. So, ayan. Tatanong natin kung magkano ang presyo. Then, magkano ang presyo po nito mga pechay Baguio? 50 ang kilo ng pechay Baguio. Itong mga repolyo?
70 po.
Ah, 70. Tapos, ganito namang lettuce po, magkano po?
100.
100 per kilo din po? Kinikilo? Eh, itong mga broccoli. 120 broccoli. Tapos yung lettuce na ganyan. 150. Ah, okay.
Pagkano mo ngayon lunch?
Saan tayo magla-lunch?
Ikaw na mabayad, no?
Ah, ako na.
Ay, maganda yung buffet.
Alan?
Maganda yung buffet.
Eh di maghahanap tayo.
Hindi, tanong mo sa kanya, yung dadaanan niya, saan niya, mga plate-plate. Pero kung may buffet, buffet.
Eh di ganun.
Pag Biyernes.
Sama kita sa vlog ko, te. Itong sa lettuce, magkano, te? 150. Ako, masisira lang ng ano. Hindi naman ako
Pwede 100.
100 ang kilo.
100.
Malalanta lang.
Ay, Milky Nuts, masarap yun.
Tutusin. Sa pipino, magkano?
100. Ay, 150.
150 per kilo? Ah. Hello, te.
Sige, ma'am.
Kano daw ng ganyan, Ida? Ay, pare-pareho din pala presyo. Yan, mga lettuce, everyone. Wait lang.
Cheese bar.